Hello! 10 years na yung Don Lang, no? So, may iba tayo. Kasi puro na lang tugtog namin nakikita nyo dito yung mga compo, cover, ganon. So, kay kwento ko ngayon, paano naging Don Lang yung banda, no? Paano naging Don Lang? Bakit Don Lang? Hindi ako yung nagpangalan nun, ah. Pero bago yon, bago ikwento paano pinangalanan yung banda, kwento kung paano nabuo yung banda. Una, inaya ako ni Jay. Buo kami ng banda para sa Beatles Night. Kasi isang beses sa office nakita niya, naka-Beatles ako na shirt. Sabi, uy, ano to ah? Maka-Beatles to. Eh siya, Beatles ang gusto niya. Ako rin, sa Beatles rin ako natuto ng gitara. Yun yung isa sa mga una kong pinakinggan talaga. Pero sa ibang video na yun, no? Nung time kasi na yun, wala akong banda. Wala rin siyang banda. So, sabi ko, so paano yun? Ano, sino, may member sa ba? Ganyan. Yan, ano, yan, may mga kilala siya. Which is si Jegor, yung bass. Tapos si Martin, yung isa pang gitarista. So, yun. May parating kaming gig, pero hindi pa yun yung Beatles Night. Tas Nabgan rin yung production nun. So, yun, edi practice kami ng mga kanta. Isang pinractice namin, Day Tripper. Beatles na kanta rin yun, no? Pero cover ng Whitesnake. Whitesnake version, kumbaga. Tapos, project ng Juan de la Cruz. Tapos, may kompo ako galing sa banda ko dati, ginamit namin yun, yung Sabi-Sabi. Kasi yung Sabi-Sabi, idea siya ng tatay ko. Pero, yun nga, in-enhance na namin through the years. Pero, sa ibang video na yun, no? <laughs> So, yun, practice kami. Yan, pag out sa trabaho, ganyan, practice kami. Ganun. Tapos, malapit na yung araw ng gig. So, nagba-basketball si Jay, tsaka si Jan Jan. Yun, siya yung taga-prod eh, taga-Nabgan. So, tinanong ni Jan Jan, ano pangalan ng banda niyo? Lilista ko na kayo sa poster. Sabi ni Jay, lagay mo lang Don. Nga, Don lang? Hindi, Don, Don, walang lang. Lagay mo lang Don. Oo nga, Don lang. Sige, lagay mo Don lang. Ganun. E di, next day, kinausap ko ni Jay. Alam niyang mahiya ako eh, kasi pinangalan niya yung banda sa akin, no? So sabi, eh, no, kasi ganito eh. So yun, kinuwento niya paano naging Don Lang.
Eh, talaga? Nakakahiya naman, gano'n. Ayun, <laughs> di bale, sabi ni Jay, di bale, papalitan rin natin yan. So, yun. Pagdating nung gig, yan, nandyan. Sa poster, ganyan, Don Lang. Ganyan, kasama kami dun sa banda. Yung mga naka-line up. Tapos ano, Nabgan, pag nagpapagig sila may parang, ano lang, may parang PowerPoint sa likod mo, may TV, tas nakalagay, yan, kung ano pangalan ng banda, yun, so nakalagay Don Lang. So, oh, yan, yung, ano, yeah, intro dun sa gig. Yan, magandang gabi, kami ang Don Lang. Yan, ayun, Don Lang. So, parang yung dating, parang yung punchline siya, eh, parang pinagtitripan ko sarili ko <laughs> na ewan, ganun. So, yun. Okay yung tugtog namin, ganun. Tapos, pagkatapos nung tugtog namin, sabi ni Jay, alam mo Don, wag na natin palitan yung pangalan ng banda, panindigan na natin. So, yun. Kaya Don Lang. Pero, teka, bago natin gawin yung outro, no? Maraming salamat sa mga sumuporta mula dati. Pati mga bago sumusuporta ngayon. Nakikita namin lahat ng reacts nyo, mga comment, pati sa personal na buhay. Maraming salamat sa inyo lahat. At yun, sa susunod ulit.